Ito mga tropa, hindi pa nakuha yung KD9 dito. Naka 30% mga kaukay, hindi pa nakuha. Presyo natin 1,580 tapos naka 30% mga kaukay oh. Tingnan natin yung size mga kaukay, baka trip nito pang basketball na KD Durant no. KD9, ayan mga tropa ang size natin, 8.5 mga kaukay. 8.5 ang size nito. KD Durant pang basketball, Nike Zoom mga kaukay oh. 30% hindi pa nakuha. 1,580 tapos 30%. O mga kaukay mga tropa oh. Di pa nakuha yung Nike Air Jordan na Legacy dito. Wow! Yan natin ilalim mga katropa. Ayan presyo natin 1,880. Yan ang swelas nito. Kunting galos mga katropa. Naka 30% na to katropa. Di pa nakuha oh. Size natin, size 10 mga kaukay mga tropa oh. Patrip nyo kaukay ito. Naghanap ng size 10 na Nike Jordan Legacy dyan oh. Wow, presyong 1,880 tapos 30% mga kaukay. Yan mga tropa, dito tayo ngayon sa LRT Anonas. Update natin yung ukay-ukay dito. August 17, 2024 mga kaukay mga tropa. Ayan, daming people na bumibili dito. Daming dumadaan people mga tropa. Ayan o, Ansos Market. Doon tayo sa bandang dulo. Ayan, dito na tayo sa bandang dulo mga kaukay mga tropa. Ayan o, ang signage nila oh. Wow, 30% off mga kaukay. Nakasabit oh. Oh mga kaukay, ayan na. Ito na hinintay natin mga kaukay mga tropa. Ayan mga sapatos oh. Wow mga kaukay oh. Daming pipilian, daming pang sulit siguro mga kaukay dito. Naka 30% na sila. August 17, 2024. Ayan. Yan natin yung price list nila dito mga kaukay. Ayan, 30%. Tingnan natin mga ang prices nito. Ayan oh. 1980 tapos 1380 mga tropa. 1280, ano lang oh, 980. O mga kaukay, 780, 770 na lang. Ayan. Tingnan mo na mga ukay-ukay oh. Wow, nandito pa yung KD9, di pa nakuha. Jordan Legacy, Nike Air, nandito pa yung Adidas oh. Wow mga katropa, dami pang sulit, dami pang pipilian na pamporma nyo oh. Wow mga tropa oh, ayan, meron silang pamporma dito. Ayan, dami pang sulit mga kaukay. Tara, tulungan nyo ako mag-fix hanggang dulo. Let's go. Wow mga katropa, nandito pa yung Adidas na Ultra Boost oh. Sulit pa to kaukay oh. Ang presyo natin oh, 1880 tapos 30% pa kaukay ito. Ayan oh, ganda ng ilalim mga kaukay. Yan natin size nito, yung trip nyo mga kaukay katropa oh. Ikot muna natin.
Ayan, tingnan natin size sa loob. Ayan, size 9 mga kaukay, ang size nito. Naghahanap ng Adidas na size 9, no? Ultra Boost. Ayun, no, nandito pa yung Nike na Air Force 1 mga katropa. Kaya ang presyo natin, 1,580. Yan ang swilas natin, konting galos mga kaukay. Air Force 1. Tingnan natin yung size mga kaukay. Ayan, 7.5 mga kaukay. UK 6.5. Kunting ano na katropa to, kunting linis. Air Force 1 na triple white mga kaukay. Presyo natin 1,280, tapos naka 30% pa mga kaukay. Pero tingnan natin yung Nike na Nike Zoom mga kaukay katropa. Ayan o, Nike Zoom na pang running shoes mga katropa. Wow, nandun pa yung original mga kaukay oh. Tingnan natin yung size nito, mga trip nyo katropa. Ayan, size 9 mga kaukay. Ang size nito, Nike na pang running shoes mga kaukay yan oh. Baka trip nito. Tingnan natin ilalim. Yan ang presyo natin, 1,580. Tapos kung 30%, ayan yung swilas dito kaukay oh. Ito yung issue. Pudpud mga kaukay yung swilas ito, sayang. Nike running. So katropa, tingnan natin kung anong sapatos yun mga katropa. Under Armour ni Stephen Curry. Wow mga tropa. Ayan ang swilas nito, kunting galos mga kaukay oh. Ayan ang presyo natin, 1,280, tapos 30% pa mga kaukay. Tingnan natin yung size. Ayan ang size natin oh, 8.5 mga kaukay mga tropa. Ganap ng Under Armour dyan oh, 8.5. Naka 30% pa to kaukay oh. Presyo 1,280. Katropa, tingnan natin kung anong sapatos. So Nike ano to? Nike Zoom Pegasus number 38 mga kaukay mga tropa. Wow, tingnan natin ilalim. Okay pa yung ilalim nito. Kunting galos mga kaukay oh. Presyo natin 1,280. Tapos naka 30% pa mga kaukay to. Baka trip nyo kaukay to. Nike Zoom Pegasus number 38. Ayan, tingnan natin size. Ayan size oh. 10.5 mga kaukay mga tropa. Nike Zoom Pegasus. Ayan yung issue natin mga tropa. Ang ganda pa ng swilas ito. Yan. Ayun mga tropa, Adidas pa rin, no. May nakita tayong Adidas dito. Ah. Anong Adidas ito? Ayan, presyo natin, no. 1,280 mga okay mga tropa. Tapos naka 30% pa to mga okay. Tingnan natin size. Ayan size natin, oh. 8.5 mga kaukay. Adidas na Superstar o ano to, classic. Ayan mga tropa, oh. Adidas na triple white mga kaukay. Ayan swilas, oh. Kunting galos mga tropa. Yun, nandito pa yung ano katropa, oh, Asics na ano, nagwapo pa to, oh. Sulit pa to katropa. Tingnan natin ang ilalim. Ayan presyo natin, 1,280. Ilang swilas nito katropa, kunting galos lang. Tingnan natin size. Patit nyo katropa. Yan, size 11 mga kaukay. Baka trip nyo to, oh. 1,280 lang. Tapos naka 30% pa to mga kaukay mga tropa. Asik. Naghanap ng asik dyan, oh. So, nandito pa yung Adidas na bronze mga kaukay. Ang ganda ng curve nito. Highlights, oh. Oh, mga kaukay, ganda pa ilalim, oh. Ang presyo natin, oh, 1,280. Naka 30% na to kaukay. Hindi pa nakuha, oh. Yan ang size natin mga kaukay. Size 9. Ito pa yung original angel, oh. Gwapo na Adidas na bronze to. Ganda ng kulay, oh. Highlights mga kaukay. 30% na, hindi pa nakuha. So katropa, tingnan natin yung Nike na running shoes dito katropa. Ayan, Nike running. Ayan, presyo natin 1,280 katropa. Ayan ang swilas, oh. May issue lang katropa yung swilas nito. Kunting galos lang. Ayan, tingnan natin size. Size 10 mga kaukay. Ayan. Size 10. Nike na pang running dyan, oh. Ano ang presyo nito? 1,280. Tapos naka 30% pa to mga kaukay. Magkano lang to? Yan ang issue nito katropa, kunting galos lang, kunting pudpud na yung swilas nito. Grabe daming Adidas na iwan dito mga kaukay. Ito katulad nito, Adidas pa rin mga kaukay. Yung Ultra Boost yata to. Yan ang presyo natin, oh. Yan, oh. Presyong 1,280 mga kaukay. 1,280. Tapos naka 30% to na to katropa. Nabubulol na ako mga katropa. Tingnan natin size mga kaukay, oh. Size 9 mga kaukay, size 9. Ayan, oh. Baka trip nyo kaukay ito. Adidas. Presyong 1,280. Tapos naka 30% pa mga kaukay. Kayang kaya na itong bilhin. Yun, may nakita tayong Reebok dito mga kaukay katropa. Oh, baka trip nyo to. Wow, ganda pa ilalim. Kunting galos lang. 1,580 mga kaukay. Naka 30% na to. 30% off. Reebok. Tingnan natin size nito. Ayan. US size 11 mga kaukay. Reebok. Kaya naka 30% na to mga kaukay, oh. Triple white, triple black. Ganda pa ng ilalim, oh. Presyo natin 1,280. Ayun mga tropa, tingnan natin. Wow, Under Armour mga tropa, palawang sapatos na to dito sa Ukay. Ayan ang swilas nito, kunting galos mga kaukay, oh. Tingnan natin size, baka trip nyo kaukay. Ayan, US 9 mga kaukay. Ang size nito, kunting ano lang to, labaw. Gwapo na to kaukay, Under Armour. O mga kaukay. Ayan ang swilas, oh, kunting galos mga kaukay. So mga tropa, tingnan natin yung Nike nito, kung anong Nike nito. Yun mga tropa, Nike running nga to. Ayan mga tropa, oh, Nike running, presyo natin 1,280. Tapos naka 30% mga kaukay, may issue lang yung swilas. Ang size natin, ayan mga tropa, oh, 9.5 mga kaukay mga tropa.
Nike Running. Presyong 1,280 tapos 30%. Ayan yung swilas natin kaukay oh. Konting galos lang kaukay. Grabe, daming naiwan dito na Adidas mga katropa. Ito katulad nito katropa oh. Ultra Boost na Adidas oh. Wow. Yan presyo natin katropa. Naka 30% na to. 1,280 tapos 30% na ito katropa. Yan ang size natin oh. Size 11. Naghanap ng Ultra Boost dyan oh. Adidas. Triple black mga katropa. Ito rin oh. Adidas pa rin mga kaukay. Ultra Boost pa rin. Ano? Presyo natin 1,280. Ayan ang swilas natin katropa, konting galos lang to. Tingnan natin size, kung anong size ng Ultra Boost nito. Ayan, 8.5 o 9.5 mga kaukay. Yan, Ultra Boost na Adidas. 4 pa kaukay, tingnan natin kung anong sapatos. So, Adidas yata to kaukay oh. Ganda ng ilalim oh. Presyo natin 1,280 tapos naka 30% pa mga kaukay. Yan, tingnan natin size nito katropa. Baka trip nyo to. Adidas na Ultra Boost yata. Ang ganda nito, gwapo nito. May papel pa to katropa. Tingnan natin, tanggalin natin papel. Baka ma-trip yung size nito. Ayan, ayun ang size mga kaukay oh. Size 9 mga kaukay ang size nito. Ayan. Size 9 US mga kaukay. Baka trip nyo to. 1,280 tapos naka 30% pa to. Adidas na Ultra Boost. Ang ganda ng ilalim, gwapo pa. Wow. Mga tropa, tingnan natin kung anong Nike no. Ayun mga tropa, Nike React oh. Wow, ganda ng corduroy. Presyo natin 1,280. Tapos naka 30% pa mga kaukay. Tingnan natin size. Ayan ang size. 8.5 mga kaukay ang size nito. Nike na React. Tapos ang presyo 1,280. Tapos naka 3% pa mga kaukay ito. 8.5 ang size nito. Baka trip nito kaukay. Mga tropa, oh, ang ganda nito. Light blue. Oh, mga tropa, Adidas oh. Adidas na Superstar. Oh, ang ganda pa ng ilalim oh. Wala maghalong issue oh. Ang presyo natin oh. 1,380 mga kaukay. Tapos naka 30% to. Oh, ayan ang size natin oh. 9.5 mga kaukay. Wow, ang ganda nito mga kaukay oh. Gwapo na Adidas na to oh. Wow. Kaya tropa, dito tayo sa mga sapatos na halagang 680 katulad nito, lining katropa oh. Ang presyo 680 tapos naka 30% pa to mga kaukay oh. Daming pipilian mo pang harabas nyo sa trabaho nyo, 680 tapos naka 30% ito katropa din oh. Ang forma pangharabas ba, 680. Kaya mga tropa oh. Daming mapipilian oh. Katulad nito, 680 din.
Ayan, dami pang solid mga kaukay, oh. Dami pang pangporma, pangharabas nyo sa trabaho nyo, oh. Halagang 680, tapos naka 30% pa. Wow!